Under evaluation pa rin sa DOJ ang mga reklamong isinampa laban sa mga umano'y nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Tumanggi naman ang kalihim na patulan ang isyu ng umano'y pag-atras ng ilang kaanak sa kaso. Samantala, nais ng DOJ na mapabilis ang proseso para maisailalim na sa Witness Protection Program ang whistleblower na si alias Totoy at ang kanyang pamilya. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Posibleng umabot sa mahigit 10 araw ang review ng prosecution sa mga reklamong isinampa laban sa umano'y mastermind at iba pang respondent sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa evaluation na gagawin, dyan masasabi ng Department of Justice o DOJ kung pwede nang magkaroon ng preliminary investigation ng PI. Una nang tumanggi ang DOJ na pangalanan ang mga bagong respondent sa inahayang mga reklamo ng mga kaanak ng mga missing sabungero hanggat hindi pa natatapos ang evaluation.
Siyempre, i-evaluate lahat yan. Kasi kinakailangan ang statements ilalagay doon kung ano ang pwede talagang patunayan, ano hindi. Yun naman ang trabaho natin dyan eh. He who alleges must prove. Siyempre, the word is good, but we are looking for other evidences that will, or pieces of evidence that can strengthen the narrative that there is.
Kapag natuloy na ang preliminary investigation, agad bibigyan ng subpoena ang mga respondent. Tumanggi rin si Remulla na patulan ang isyu ng pag-urong ng ilang kaanak sa kaso.
Maraming sabi-sabi, kaya lang hindi ko pwedeng patulan. Kasi wala naman akong patunay kung ano talaga ang nangyari at wala akong hawak na mga affidavits tungkol dito sa bagay na to.
Tiwala ang kalihim na madadagdagan pa ang mga testigo kapag naisampa na sa korte ang mga kaso laban sa mga sangkot. Sa ngayon, ang mga tumatayong whistleblower ay si Julie Dondon Patidongan o Alice Totoy, ang Chief Security ng Manila Arena, at dalawa pa niyang kapatid na sina Jose at Ella Kim Patidongan. Sa kabila naman ng bantang natatanggap daw ni Alice Totoy, tiniyak ng DOJ ang kanyang seguridad.
It's being kept safe naman. Pero, yun nga, we want to hurry up the process para mapasok natin siya sa witness protection. Para may special funding na pwedeng pumasok. Para siya naman ay mabantayan pa ng husto na dedicated talaga sa kanya.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.